Kung naghahanap ka ng bahay na kasya sa malaki o lumalaki niyong pamilya, baka ito na ang property na hinahanap mo. Ito ang Model Scarlet. Let's check this out. Housemates, nandito tayo sa Model Scarlet and ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong model na ito. So pagpasok mo, ito ang bubungad sa'yo. Meron ka na agad ditong malawak na porch area. Pwede mo itong ipa-cover, palagyan ng grills, at may provision na tayo para sa tubig natin. Pwede ka maglagay ng gripo. Meron na rin tayo ditong outlet. Pwedeng gawin itong outdoor service area. Pwede ka mag-meeting, morning coffee, afternoon coffee, or anything na pwede mong gawin sa iyong porch area. By the way, it has a 72 square meters na lot and floor area. Pagpasok, ito ang bubungad sa iyong living and dining area. Napakalawak, housemates. Meron pala itong tatlong malalaking kwarto na kasyang-kasya kahit na lumalaki o malaki ang ating pamilya. Imagine pagpasok mo, may space ka na dito, tapos makikita mo na agad malapit na sa iyong master's bedroom as well as ang iyong dalawang kwarto. Dito, pwede kang maglagay dito ng L-shaped sofa or mini table. You can wall mount your TV here or here. Tara, i-check muna natin yung master's bedroom. Ayan. Dito sa Model Scarlet, ganito kalawak ang iyong master's bedroom. Imagine, napakalawak nito, housemates. Meron ka na ring sliding windows dito para pumasok yung natural light at saka good ventilation. And ang iyong master's bedroom ay meron ng sariling toilet and bath. Check mo, housemates. Meron na yung partition from floor to ceiling na ang tiles. Meron ka na ring accessories or fixtures dito sa iyong CR sa master's bedroom. Check natin yung ibang kwarto. Housemates, ito yung kasunod na bedroom. Since meron tayong tatlong kwarto, let's check this bedroom. Ganito kalawak yung another bedroom na pwede mong ipagamit sa iyong mga anak, parents, or visitors, anyone na gusto mong mag-utilize nitong kwarto na to. Meron na rin siyang natural light galing sa labas since meron tayong sliding windows dito na nakaharap sa iyong porch area. Let's check bedroom number 3. Yan. Lahat po ng pinto natin ay steel door na. Ito ang iyong third bedroom. May malalaki ka na rin na awning windows dito para sa good ventilation. Ano po? Isa sa pinakamagandang part ng bahay ay ang iyong kitchen. Charan! Ganito kaganda ang iyong kitchen. So pagpasok ng bahay, hindi agad kita yung kusina. Meron siyang area dito na equipped na with overhead cabinets as well as based cabinets. So ganyan kaganda ang cabinets natin and ganito kalawak ang iyong kitchen area. Meron ka na rin space dito para ilagay ang iyong double door na refrigerator or any type of refrigerator. Pwede rin lagyan ng gas stoves, gas burner, or induction cooker. Equipped na rin yan with Outlets. Ano po? And then we have here our skylight. Meron na rin tong exhaust fan. Mas makakatipid tayo sa kuryente dahil maliwanag na siya at daytime. Ano, housemates? Another comfort room, the common comfort room ng bahay. Ganyan siya kaganda. From floor to ceiling na ang kanyang tiles. May CR partition na din, bowl lavatory, towel rack. Equipped na rin siya with shower and some comfort room fixtures. PVC po ang pinto natin sa ating CR. Ganyan kaganda, kalawak at kaaliwalas ang model na ito. This is Model Scarlet at available ito dito sa Village of St. Jude, Lucena City. Napakalapit lang natin sa SM City, Lucena. At available ito via bank or Pag-IBIG financing. Depende sa price list na ilalabas ng developer. Mapa-locally employed ka man, OFW or business owner, pwedeng pwede ka dito. I-message mo lang ako and I will be happy to help and assist you. Housemates, I am Francis Oval. I'm your real estate broker. Welcome home.